Ayan, wala akong maisip na ulam for today. So, ito ang aking menu. Uh, yung gabi, pinakuha ko dun sa Morong, sa farm. Then, yung binili namin nung nakaraan na alimango. Alam nyo kung magkano yan. Ay, huwag nyo nang alamin. Kasi madidilat yung mata nyo. Tapos, hindi naman siya mataba. Ayan. Pag ako nagluluto ng laing, ginigisa ko muna yung uh, itong pang sahog niya. Ginigisa ko na bawang sibuyas. Tapos lalagay ko yung sahog. Tapos saka ko lalagyan ng gata. Lalagyan ko ng sili. Ayan, pakukuluin ko yung gata. Then saka ko ilalagay yung uh, gabi. Then ayan, papasimmer muna natin siya hanggang sa maluto yung gulay. Kasi ito, luto na to. Nilaga ko na yan. Nilaga ko na yan nung nakaraang araw. Pinakuluan pala, hindi nilaga. Pero bago ko siya pinakuluan, ginisa ko din siya. So, dalawang beses na siya nagisa o gisa-gisa. So, ganyan ako magluto ng laing. Yung iba naman ay direct sa kawali, then yung sahog, then yung ah, pangalawang gata. Basta sa akin, ginigisa ko siya. So, antayin natin siyang masimmer para malagay ko yung unang gata. Ayan, may kakanggata na siya. So, malapit na siyang maluto. So, gusto ko ipa, parang papa-oily ko itong uh, sabaw niya. Ayan. Nilagay ko na din yung aking secret ingredients para mas lalo siyang yummy. Mm. Ayan, oh, diba? Konti na lang, maluluto na. Alright. Siya, luto na. Oh, wee. Oh, ito ang hindi pwedeng mawala dyan. Kasi yung mga kasama ko dito sa bahay, eh, takot dyan. Tinanggal ko na yung laman nito eh. Hmm. Diba? Sarap. Mm. Ayan, konti na lang ang kanyang sabaw, pero luto na po siya. Hmm. Ang sarap, ang sarap, ang sarap, ang sarap kumain ng nakakamay. Eee, that's all for today's video. Bye-bye!